Kaya nga mga kapatid, kung titingnan natin, no, sa aspeto ng buhay ng tao, minsan nagkakaroon tayo ng tinatawag nating pagdududa. Pagdududa in terms of sa kabila ng kawalan, kakanyahan ng isang tao, we cannot believe it. Kung ano nga bang sinasabi niya. Kasi sometimes tinitingnan natin, ano nga ba estado nitong taong to, bakit may kakanyahan siyang magsalita? Kaya nga noon pa lamang, sa simula pa lamang, kahit kay Jesus, saan siya nagpapakita, saan siya nagpapakilala? Sa isang mga abang tao, sa mga mumunting bata. Kaya nga ang imahe ng Our Lady of Guadalupe ay nasaksihan ng hindi isang taong mayaman, kundi na isang taong maralita, na isang taong magsasaka. Kaya nga, no, my dear friends, ang tunay na nananalig sa mahal na Birheng Maria ay isang tunay din taong nananalig sa kanyang bugtong na anak na si Jesus. Kaya nga, ngayong sa pagdiriwang ng kapistahan ng Our Lady of Guadalupe, just to look ourselves, baka marami ng pangitain, baka marami ng pangyayari sa buhay mo na nagpakita ang mahal na Birheng Maria. Baka yung katabi mong natutulog, yan ang imahe ni Mariang natutulog. Baka yung katabi mong nakanganga, yan ang imahe ni Mariang nakanganga. Pero magkagayon pa man, my dear friends, no, just to look ourselves, the important of this is you must be know how to trust. Pagtitiwala at pananalig lagi sa Diyos. Wala namang hindi may pangyayari kung ito'y laging kalooban lagi higit ng Diyos at ng kanyang inang si Maria. Sa kabila ng kaguluhan, sa kabila ng hindi natin inaasahang pangyayari, nakikita nyo, pumapagitna, kung hindi si Jesus, ang kanyang inang si Maria. Sa kaguluhan na nangyari sa bansang Mexico, hindi lagi nananaig ang kasamaan, kundi nagkakaroon din naman ng kabutihan at kabanalan. Kaya nga mga kapatid, huwag tayo manghinawa sa labis na pagtitiwala. Always remember that things that could happen, ang Diyos lamang ang nakababatid ng lahat. Ang nais lang ng Diyos sa atin, Magtiwala at huwag manghinawa. Dahil lahat ng bagay, batid niya, ang nais lang niya, palaganapin natin sa sambayanan ang malalim at matimyas na kabanalan, higit sa lahat, ang pagbibigay ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Amen.